Sulod sa kubo sa akong mama. So ang kainit diay gyud. Diri makita nato nga nangamatay ang mga tanom, pero ang mga tanom guys wala, buhi siya kaayo og tambok. Ni sibuyas. Ang kuan day ang punan two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-four, twenty-six, twenty-eight. Mga one hundred kapunuan nga sibuyas. Ayan oh.